Isang sikat na aktor ang umamin na matagal na niyang gusto si Kim Chiu. Ayon sa mga ulat, matapos lumabas ang isang blind item na naglalaman ng pahayag tungkol sa isang kilalang aktor na may interes sa Kapamilya actress na si Kim, nagkaroon ng pansin ang isyong ito. Ang blind item na ito ay naglalaman ng detalye tungkol sa isang sikat na aktor na umano'y may lihim na crush kay Kim Chiu. Kahit na hindi binanggit ng tuwiran ang pangalan ng aktor sa post, marami ang nagsubok na tukuyin ang kanyang pagkakakilanlan. Bagaman may mga nahirapan sa paghula, may ilan ding mga tagahanga at mga eksperto na nagbigay ng kanilang mga hula. Sinabi ng ilan na noong nakaraan, maraming artista ang nagkaroon ng crush kay Kim Chiu, partikular na nung mga panahong siya ay lumabas sa noontime show na It's Showtime, bilang panauhin. Ayon pa sa aktor, kung hindi pa umusad ang mga plano ni Paulo Avelino sa kanyang panliligaw, malamang ay siya na ang magpapahayag ng kanyang nararamdaman kay Kim. Ipinakita ng aktor ang kanyang pagsisisi sa hindi niya pagkakaroon ng pagkakataon na makilala si Kim ng mas mabuti noong panahon ng kanyang guesting sa nasabing programa. Ang pag-amin na ito ng sikat na aktor ay nagbigay daan sa iba pang mga espekulasyon at usap-usapan sa mundo ng showbiz. Maraming mga tagahanga at media ang nagiging abala sa pag-analyze kung sino ang aktor na tinutukoy sa blind item. Sa kabila ng mga haka-haka, ang isyu ay nagpapatuloy na nagiging paksa ng mainit na diskusyon sa social media at iba pang plataporma. Sa kabilang banda, ang nasabing aktor ay tila nagpahayag ng suporta at respeto kay Paulo Avelino, kahit na may kasamang pahayag na kung wala ang aksyon ni Paulo, ay magiging pagkakataon niya na. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang sinseridad at interes kay Kim Chiu. Ang ganitong klaseng mga pahayag ay nagiging karaniwan sa industriya ng showbiz kung saan ang personal na buhay ng mga artista ay madalas na nagiging paksa ng balita at haka-haka. Ang pagsasapubliko ng kanyang nararamdaman para kay Kim Chiu ay maaaring magbukas ng mas maraming usapan at maaaring magdulot ng mga bagong balita sa showbiz. Ang mga ganitong balita ay nagpapakita kung paano ang buhay ng mga sikat na personalidad ay hindi lamang limitado sa kanilang mga opisyal na proyekto at performances, kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay na madalas na nagiging sentro ng atensyon ng publiko. Ang pag-amin ng sikat na aktor ay maaaring magbigay daan sa mas maraming pag-uusap tungkol sa mga relasyon at pagkakakilala sa loob ng industriya ng entertainment. Samantala, ang mga tagahanga ay maaaring magpatuloy sa pagsubok na tukuyin ang aktor na nagbigay ng pahayag at ang kanyang mga intensyon kay Kim Chiu.
Ang pahayag na ito ay nagpapahiwatig ng isang aspeto ng personal na buhay ng mga artista na madalas na hinahanap ng publiko sa kanilang mga idolo. Sa pangkalahatan, ang artikulong ito ay nagbibigay liwanag sa isang bahagi ng buhay ng isang sikat na aktor na may kinalaman sa kanyang nararamdaman para kay Kim Chiu. Ang mga detalye at pahayag na lumabas mula dito ay tiyak na magdudulot ng mas maraming tanong at interes sa mga tagahanga at sa media, habang ang tunay na pagkakakilanlan ng aktor at ang tunay na nararamdaman nito para kay Kim ay patuloy na nagiging paksa ng pag-uusap at paghuhusga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?